Pahirapan po ngayon ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga nasawi o namatay sa Boeing seven three seven eight hundred na nag-crash at kalaunan ay nasunog sa Muan International Airport sa South Korea. Una nang kinumpirma ng South Korean authorities na isandaan at pitumpu't siyam mula sa isandaan at walumpu't isa na katao na sakay ng naturang flight ang nasawi sa naturang trahedya. Bagaman nagpapatuloy pa rin ang malalimang investigasyon, nagiging pahirapan ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga inilalabas na labi. Ayon sa mga otoridad, natagalan pa bago tuluyang naapula ang apoy na tumukok o tumupok sa malaking bahagi ng passenger plane, kaya't marami sa mga pasahero ay hirap ng tukuyin. Hanggang ngayong araw, mga kabombo, tanging animnapu't lima o sixty-five pa lamang ang uh, natutukoy mula sa isandaan at pitumpu't siyam na labing nailabas mula ho sa sumabog na eroplano. Sa una, hindi rin kaagad natukoy ang pagkakakilanlan ng mga labi, ngunit matapos ang mahaba-habang pagsusuri, natukoy ang uh, walumpu't lima mula ho sa kanila bilang mga babae, habang walumpu't apat naman ay pawang mga lalaki. Sampung labi pa ang patuloy pong inaalam ang kanilang pagkakakilala o kasarinlan. Ayon pa sa South Korean authorities, ginagawa na nila ang lahat ng paraan para humatukoy ang pagkakakilanlan ng mga biktima mula sa fingerprint hanggang sa dental record at iba pang siyentipikong paraan. Batay sa resulta ng paunang investigasyon, bird strike ang itinuturong dahilan ng pagpalya ng eroplano hanggang sa tuluyan itong nag-crash, bumangga sa pader ng airport at nasunog. Ang naturang eroplano, mga kabombo, ay lumalabas na labing o labinlimang taon nang ginagamit batay huyan sa company record.